Sana no, umuwi ka na dito sa amin kasi na-stress na din kami, na-stress na din kami maghanap sa iyo. Sana umuwi ka na dito sa atin.
Ito mga ka-aksyon, nananawagan sa ating programa si Glonald Melchor Oliet. Mag-iisang buwan na umanong nawawala ang kanyang kapatid na si John or Jhon Jhon na may sakit sa pag-iisip. Hinala ng pamilya, maaga raw itong nagising noong 9 ng Oktubre at nang makaramdam ng gutom ay maaaring lumabas ito ng bahay at sinundan ang kanyang kapatid na papasok noon ng trabaho. Mula noon ay hindi na raw nakabalik itong si Jhon Jhon. At para sa detalye, makakausap natin ngayon si Glonald. Unang katanungan ko, Glonald, taga saan po kayo?
Taga Tigaon, Camarines Sur po.
Tigaon, Camarines Sur. Okay, Glonald, maaari mo bang maikwento sa amin paano nawala itong kapatid mo?
Nung ano po, yung kapatid kong bunso, papasok po sana ng ano school. Tapos, parang lumabas po yung kapatid ko si Janjan. Maghahanap siguro ng pagkain, walang nakita. Lumabas, parang sinundan yung kapatid ko papuntang ano. Tapos, pagising ko ng ano, umaga, pagpasok ko dito sa bahay, wala na po siya. Hindi na namin nakita.
Wala bang nagbabantay sa kapatid mo tuwing may aalis na kapamilya, iiwan siya sa bahay ninyo, wala bang tumitingin sa kanya?
Minsan po meron, minsan po wala po. Talagang kailangan namin iwan siya kasi may trabaho din po ako. Tapos yung kapatid ko pong bunso, may pasok po sa school.
Okay.
Tapos yung iba ko pong kapatid nasa Maynila po.
Ilang taon na nga itong si Jhon Jhon?
25 years old po, ma'am.
25.
Opo.
Okay. Ito ba yung unang beses nawala siya or umalis ng bahay ninyo tapos hindi na bumalik?
Ito ang pinakalas niya po yatang ano, matagal-tagal pong hindi nakabalik. Umaalis naman po siya pero nakukuha lang namin pag umaga. Minsan hapon, gabi, minsan ganon.
Okay. So meaning to say,
Minsan 3 araw bago namin po makuha.
yung usual niyang ginagawa, umaalis ng bahay at mga ilang oras bago umuwi. Pero eto ngayon, araw, buwan, yung...
Opo, buwan talaga po. Talagang mas matagal po ngayon. Ito ngayong umalis siya, mas matagal po.
Okay, sa tuwing umaalis ba siya, saan niyo po siya natatagpuan?
Minsan po may ano po, pag dito lang po sa Tigaon, loob dito lang po sa Tigaon, minsan may nagre-report sa amin na ibang barangay na may tao dito kung sino na nakakilala. Yan, pinipictura nila, tapos sinasend naman sa ibang tao.
Mm-hmm.
Tapos pag minsan nakakarating naman doon sa mga kakilala namin, isasend sa amin.
Okay.
Kaya pinupuntahan po namin, tapos rin-report namin sa barangay.
Okay, Glonald. Pero sa tingin nyo, yung pag-alis ba niya, hahanap lang talaga ng makakain? Merong pumapasok sa isip nyo na parang ikinakatakot nyo kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa ito mahanap, hindi pa nakakauwi ng bahay ninyo?
Ano po, minsan po kasi umaalis siya pag ano, yung, pag nagugutom po siguro siya, tapos wala siyang maano ditong tao, kaya umaalis po siya. Tapos ang ano, pag minsan wala naman pong ano kami dito sa bahay, pag walang tao yan, talaga aalis siya.
Okay, pero ngayon parang malakas pa rin yung paniniwala ninyo na etong si Glonald ay palakad-lakad lang pero wala namang Sanang masamang nangyari, ano?
Opo, inaasahan namin na okay naman po siya. Kasi may mga time din talaga na minsan umuwi naman siya. Para ngayon kasi ano, halos mag-iisang buwan na po, hindi pa bumabalik. Baka nasa ibang lugar siguro, hindi lang namin alam.
Jonald, before po ito umalis sa bahay po ninyo, ito po ba ay napagalitan or may iniindang kinikimkim na galit itong si kapatid po ninyo?
Apo.
Or talagang dahil nagutom lang ito at umalis ng bahay po ninyo?
Ay, wala naman po, sir. Minsan po kasi pag ano, pag minsan kasi pinapainom po ni mama po ng gamot paggabi. May time po siguro, may time po kasi na hindi siya natutulog ng ilang araw. Tapos parang iba yung ano ng utak niya. Kaya minsan pinapainom namin ng gamot. Tapos pag ano po, yeah, pag umaga, pag gising niya, yan parang gutom na gutom. Kasi minsan ayaw kumain. Pag binibigyan namin ng pagkain, ayaw pong kumain.
Opo.
Iniistambay niya lang po sa gilid.
Huling kasuotan po nitong kapatid po ninyo before ito mawala?
Ang sabi po sa akin ni mama po, ano, 8 po ng gabi, pinaliguan niya po. Tapos ang suot daw po, blue t-shirt saka green na short po. Bago niya po pinainom ng gamot po, bago natulog.
Baka sakaling nanonood ngayon si yung kapatid mo or nakikinig ngayon sa radyo, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya?
Sana no, umuwi ka na dito sa amin kasi na-stress na din kami, na-stress na din kami maghanap sa iyo. Sana umuwi ka na dito sa atin. Yun lang po.
Sinubukan nyo na po bang puntahan itong mga karatig barangay? Ano daw sabi ng mga barangay official doon or mga tao?
Pag dito po kasi sa amin sa ano, sa Tigaon po, kada barangay naman po, may nagre-report naman po sa ano po, sa PNP ng pulis po. May nagre-report naman po. Talagang pinapaabot naman sa barangay namin kasi dalawang barangay kasi yung ano namin, lugar namin na sa Copa, Poblacion tsaka yung Gubat po na ano, may nagre-report naman po sa amin.
Opo, so ibig sabihin,
Ngayon po talaga, wala talaga po kaming balita. Parang hindi dito sa Tigaon na parang siguro malayo na po.
Opo, so ibig sabihin, Opo, so ibig sabihin, nai-report nyo na po ito sa PNP.
Opo.
Okay, Glonald, ipa-flash lang namin sa screen, ano, etong litrato ng iyong kapatid na si Jhon Jhon para naman sa mga kababayan natin, sa mga viewers natin, if in case meron po silang impormasyon or nakita nila, at least pwede po nilang i-message sa aming Facebook account or dito sa tanggapan namin, ano, sa aming opisina, pwede nilang ibigay alam sa amin kung nakita nila itong kapatid mo.
Ay, yes po. Opo. Opo.
Yan po mga ka-action, ano, nakikita po ninyo sa inyong screen ang litrato ni Jhon Jhon Melchor Oliet, 25 years old.
Opo.
Meron po siyang mental condition, taga Malagwas, Gubat, Tigaon, Camarines Sur. Ang huling suot nitong si Jhon Jhon ay blue shirt, green short, At meron po itong taas na 5-6 feet. Ayan. So, payat po ito at ang kanyang gupit ng buhok ay semi-kalbo. Pwede po ninyong kaming tawagan or sila po dyan sa numerong 0951-544-6891.
Ayan, mga ka-aksyon, tulungan po natin itong pamilya na mahanap po itong si Jhon Jhon.
Ayan, kung meron po kayong impormasyon, maaari po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page, Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Ayan.
Maraming salamat sa iyo, Glonald.
Maraming salamat po, ma'am.
Opo.
Yan, kung meron kang mensahe sa publiko in case na makita po itong kapatid mo, ano po yon?
Ay, pag may nakakita po sa kapatid ko po, maraming maraming salamat po, lalong-lalo na po dito sa Ora Mismo, sa Tabang Ora Mismo po. Maraming maraming salamat po.
Opo.
Sana po kung sino pong nakakita sa kanya, mag-contact na lang po sa amin.
Huwag po kayong mag-alala, Glonald, ano, dahil sa mga kagaya po ninyo na nananawagan po sa amin, sa awa po ng Diyos, madali pong nahanap at nakakauwi po sa kanilang mga pamilya.
Nahanap.
Kaya lakasan nyo lang po yung paniniwala po ninyo, Glonald, na ito pong kapatid nyo ay makakasama nyo sa mas lalong madaling panahon.
Opo.
Lalo na ngayon, papalapit na yung Pasko.
Opo, ma'am. Salamat po.
Maraming salamat, Glonald Melchor Oliet.